Ilang bahagi ng Roxas Boulevard sa lungsod ng Maynila isasara sa mga motorista bukas. Alamin natin kung bakit mula kay Boy Gonzales, RH29. Boy, good morning.
Good morning, Kuyang Angel, na nag-abiso na ang Manila Local Government Unit sa mga motorista hinggil sa isasarang bahagi ng Roxas Boulevard bukas sa araw na Sabado, December 7. Ayon sa Manila LGU, pansamantalang sarado ang southbound lane ng Roxas Boulevard dahil sa gagawin takbo para sa Kalikasan 2024. Mula alauna ng madaling araw, umaga hanggang alas 5 na madaling araw ay sarado ang nabanggit na kalsada. Magsisimula ang nabanggit na aktibidad sa CCP Complex dyan sa Pasay City at ito iikot ng mga participants sa Roxas Boulevard. Sabi ito, inabisuhan ng mga apektadong motorista na dumaan muna pansamantala sa alternatibong ruta upang hindi sila maabala sa biyahe. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy Gonzales.